Kumara, wala pa naman ay. Ay, ayun pala, ang dami na hipon.
Oh, wala. Laki.
Oh. Oh! Oh.
Yo, what's up? What's up, guys? Today it's Gala Day again. Pupunta kami dun sa Magalolon, sa Hawe. Pupunta kami dun sa Lapag, dun sa Kamotehan. Yun nga pala yung subaan. Nagbabaha dun pag malakas ang ulan. O kaya may bagyo. Share ko lang. Ito sa parteng Lunaw na. At ito yung baraol yung tinatawag dito. Itong paahon na to. Diyan kami dati naglalaro ng mga pagulungan. Naalala ko dati nakawala pa kami ng gulong dun. Yung gulong ng sasakyan ng Lolo Payot. Kasi gabi na eh, pinagulong namin. Nagdiretso dun sa may bangin. Kinabukasan na namin ng maga nakuha yung gulong dun. Yun nga pala si, pa, si Bading Gino. At yun yung manuka na inaalagaan niya dyan. Mga pansabong. Ito yung overlooking dito. Wow. Caliraya Lake. Tapos yan, nandyan na kami, paparada lang namin dyan. At pupunta na kami dun. Mabuti't maganda ang panahon. Kaso ay weirdo ang panahon dito ngayon. Minsan uulan, minsan iinit. Yan nga ay mga tanim na pipino. Senyorita.
Ang aming mga chika ding ay nandun na. Nandito na. Mama.
Simula nga pala bata pa kami ay napunta na talaga kami dito. Kasama nga aking mga tiyuhin, mga pinsan. Ayan o, oh, nangunguha kami niyan. Katmon bunga niyan. Panawid gutom namin. Ayan si Lolo Lando. Nilinis yung kalat. Sinisigaan. Nandito na kami sa lapag. Ayan ng lola, nagagawa ng ano, nagkakayos ng gagawing walis. Ito yan sila din, saka yung mga tropa niya. Namamangka. Si May May, ayaw laging harap sa camera. Hindi pa daw naliligo. Si Ate Eya, si Father, ayan tatay. At ayan, si Aling Maliit. Libang na libang lagi yan dito. Hindi namamansin pag nandito.
May nakukuha kayo, kamote?
Nangunguha si nanay at si Kangkang ng kamote. Kamoteng baging.
Ba't ako hindi makakuha? Tingin.
Nailaga na nga yung iba eh.
Ba't kami hindi?
Ayun oh, dami doon ah.
Ay.
Iba talaga pag maalam manguha. Nakakakuha. Si Lola Gles nagagawa din ng walis. Ayaw pang humarap din sa camera. Ayan nga pala yung dalawang bulugan, oh. Nagagawa ng ligpitan at talunan. Talunan na rin. Ngayon si Mama Dap, oh, nabuslot dun, oh. Gapok na kasi yung mga kawayan. Luma na rin, palitin na. Tinutulungan man ng anak magpagpag. Napakabait naman talaga.
Nag-iiyak ay.
Pala, iyak ko.
Susumbong kita sa anak ko.
Ay, ang dumi-dumi yung
Sabi ko, anak ko naman si Glenn. Ah, si anak ko di si Dap. Ah, mag-iyakan ng lalo. <laughs>
Tapos ni Gwen si Ali naman. Halitinan yung dalawa.
Hi, baby. Hi, Papa.
At yan, dede daw muna si Wenwen, si Gwen Gwen. Nalamig na agad si Jumplex bago pala ang ay. Shoutout nga pala kay Peyton. Andito si Peyton.
Jenji in the house.
Ayan si Kuya Dino, lalo nang kumintab ang kulay.
Oo. Oo.
At ito nga pala yung nakuha nila nanay na kamote.
Maglalaga tayo, Nay.
Yes.
Et boy, patempla daw. Ayan si Ate Eya, nagutom paglalangoy, nagkakain ng kamote. At may nilaga na rin nung kami dumating. Ayan yung mga bakterya boy, so tamang tubog. At ayan yung magdaddy, si Caleb at si Pinsan Ay.
Oh! Yeah! Yeah! Yeah, sleep.
Sleep style daw, sleep.
Ah, pwede, pwede, pwede. Oh, spinning move nga, spinning move. Ayan oh. Yan po ang bunbun.
Ang laki na.
Patingin, kumara. Wala pa naman ay. Ay, ayun pala, ang dami na.
Oh, wala. Ayan oh.
Oh, hipon.
Malalaki.
Oh.
Malalaki huli yung isa.
Laki nga ng tulong ko dito. Tagahawak.
Kala mo pwede ka na yan kumain.
Pwede.
Baka tumalsik na naman.
Nakagawa na rin nga pala ng walis ang lola dito. Dalawa o tatlong walis ang nagawa. Tito Janle ay dumating na rin nga pala. Galing sa work, kukunin yung susi ng bahay nila. Kasi nandito yung mga kasama niya sa bahay. At uwian na rin nga pala sa tagpong ito. Kasi hapon na rin. Paahon na rin muna kami. At next time na lang mag-overnight. Baka sa mahal na araw. Ngayon darating na mahal na araw. Para ano, prepare ba? Ayan si Marte, ayaw magpakalong sa akin. Ang Tito Hit, nagulo ng kalabaw. Sana ituloy-tuloy na ang ganda ng panahon. Para laging nakakagala. <laughs> Natakloban pa sa mukha niya. Nandito na rin ang Tiyo Hit nag-ayos nung pang-spray niya sa halaman. Saka yung asawa niya si Tita Leslie. At ito yung mga tanim niya, mga pipino. Yan, malawak. Karamihan nga pala dito ay itong pinagkakakitaan, paghahalaman. Ito yung anak ng Tiyo Het saka ni Tita Leslie. Yung dalawa, babae at lalaki.
Hello po.
Buti nga pala't sementado na dito hanggang dito. Para konti na lang ang lalakarin. Pag kahit maulan. Pag naman mainit na ganyan ay talagang dire-diretso ang init. Pwede nang diretso yung motor doon hanggang sa baba. At dito na nga pala kami sa may bahay. Hanggang dito na lang guys. Bye bye. Thanks for watching.